<laughs> So, hi guys! And today's vlog is mag-unboxing. Hindi, mag-unplastic tayo ng ating in-order sa ayun o, Amazon. Back to order-order na naman tayo kasi nakabalik na tayo sa ating trabaho. So, mag-order na tayo. <laughs> So, ano itong kanilang in-order? Ay, doon na pala. Okay. May malaki. May ano. Sana natin. Ang galing sa Amazon. Wow! Oh. Doon na. Oh.
Saan mo?
Saan ko nga? Bakit? Ano bang ginagawa ko?
Oo, binubuksan.
Charan!
Malaki.
Laki, okay lang yan.
Medium yan?
Pag sinuot mo, medium.
Small lang ano? Ang sabi sa'yo, malaki na yung medium eh.
Mm.
Kasya na yung short. Oh.
Oh, wow! Maglalaro si Kenneth ng kwan? Soccer?
Ay, aday mo to sa ano mo ah, sa tuhod mo.
Football?
Tuhod ba to? Sa tuhod ba to?
<laughs> Ay, oh, maliit to doon, oh. Ang shorts.
Ah, maliit ang short.
Ang short.
Maliit ang shorts.
Ang pangtaas ang malaki.
Yan. May free siyang ano.
Ano to?
Ano to?
Medyas.
Sa ano yan?
Medyas.
Ay, ano yan sa dito?
Sa tuhod.
Pang, ano sa tuhod.
Ito medyas.
Yan. Ayan. Tapos may free na medyas.
Para ito dalawa.
Hirap maliit sa medyas.
So, ang ganda ng ano nila, oh.
Aba, nag-order na siya pang special time.
Jersey. Oh, siyempre, inggitira kami eh.
Ay, pila day.
69, 69 ba to?
69 ang pares?
Oo.
Tatlo yan. Pares tapos may medyas.
Tatlo siya. Sa isang ano, tatlo. Mayroong may isang medyas. Mayroong ano,
Ano ito?
Ano ito?
medyas.
O sige na, Maricel.
At saka ito. Yung ano nga to?
Okay. Asan ang
Yung protection sa paa.
Pang dito sa tuhod.
protector?
Protector, yan.
Ito sa tuhod mo, das mo.
Protector. Ayan. Kada isa, mayroong ganyan. 3, ano siya.
Ano yun? 69.
Here you go.
Ano makita ni Shamsa?
Amazon, day? Amazon?
Amazon eh.
Makita ni Sultan sa ni Shamsa.
Gaya-gaya kayo.
<laughs> Gaya-gaya kayo!
Sige, team tayo, team.
Kapi-kapi kayo! Ang isa niya ni Shamsa, maliit sa kanya, andun kahapon ibinigay kay Hamad.
Medium. Team tayo.
Yan medium. Kasya lang yun sa'yo, Mercy. Ang problema dyan ang short.
Medium. Tatlong medium ang in-order ko eh. Try on ko nga lang.
Mahal naman, 69.
Ito small.
Labahan ka pala.
Ah, oh, malaki din pala. Kahit small.
Laki din ang small.
May labahan ka, Rachel?
Oh.
Mamaya ako magsalang tapos na.
Try natin to. Ito try on natin.
Ito lang. Hindi, naka-live.
Naka-video.
Ay, yeah.
<laughs>
Ayan. Wow, like that.
Oh, di ba?
Ang galing, galing naman.
Mga ganun na.
Ganda oh. Tara, Mercy, laro na tayo.
Gago. Yung sipa. Kuha ka ng bola doon.
<laughs> Ha?
Bola.
Ikaw yung bola ko.
I like that.
<laughs> Oh, tama, tama, number 10, no? Number 10 ako eh, oh.
Ba't ba 10 lang yung number?
Ah, 10 na lang si Missy.
10 kasi ang number ni Missy.
10?
Si Miso. Anong number?
Halin ko.